N B A officials sa laban ng Los Angeles Lakers at O K C posibleng pagmultahin ni Adam Silver at Luka Doncic gigil ng makalaban ang Dallas Mavericks bukas. Pero bago yan, bukas na nga muling makakaharap ni Luka Doncic ang kanyang dating koponan na Dallas Mavericks, ngunit sa kauna-unahang pagkakataon bilang miyembro na ng Los Angeles Lakers. Ito rin ang unang beses na babalik si Luka sa American Airlines Center bilang kalaban, kung saan siya minahal at sinuportahan ng mga Mavs fans sa loob ng maraming taon. Ayon kay Luka, isa itong emotional return dahil maraming alaala ang kanyang naiwan sa Dallas mula sa kanyang rookie year hanggang sa pagiging isa sa pinakasikat na player sa liga. Sa kabila ng trade, marami pa rin ang nagmamahal kay Luka sa Dallas, kaya't inaasahang magiging emotional hindi lang para sa kanya, kundi pati na rin sa mga fans. Pero hindi lang ito simpleng reunion dahil crucial ang laban na ito para sa parehong koponan. Ang Lakers ay nasa third seed sa Western Conference at gustong makaiwas sa play-in tournament. Isang panalo na lang para makapasok na sila sa playoffs. Dalawang panalo naman para masecured na nila ang third spot. Ang Dallas naman, nasa tenth seed at kailangan pang higitan ang record ng Kings para makuha ang ninth spot at makamit ang home court advantage sa play-in. Maganda ang record nila kapag naglalaro si Anthony Davis na interestingly, makakalaban din ang kanyang dating team na Lakers. Exciting din ang pagkikita muli ni na Davis at Lebron James na dati niyang partner sa Lakers bago ang trade. Sobrang intense at emosyonal ang laban na ito. Handa na si Luka at siguradong gigil siyang bumawi, lalo na't na-eject siya sa huli niyang laro kontra O K C. May nagsasabi nga na mga analyst na baka gumawa ito ng fifty points sa laban nila bukas sa Mavs, kaya't abangan ang matinding bakbakan bukas. At isa itong laban na puno ng emosyon, diskarte at determinasyon. Samantala, pagkatapos ng pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Oklahoma City Thunder, naging mainit ang usapan sa post-game interview kung saan nagsalita si Lebron James tungkol sa naging desisyon ng mga referee sa huling minuto ng ikaapat na quarter. Ayon kay LeBron, sobrang weird ng mga pangyayari, lalo na nang ma-eject si Luka Doncic. Sa tingin ni LeBron, doon nagsimulang magbago ang kanilang momentum sa laro na tila nakasira sa kanilang tsansa na manalo. Hindi rin maitago ni LeBron ang kanyang pagkadismaya sa mga referee. Aniya, tila masyado ng soft ang mga tawagan nito. Kahit simpleng initan o emosyonal na reaksyon ay agad ng tinatawagan ng technical foul, bagay na ayon sa kanya ay nakakasira sa natural na daloy ng laro. Pati si Luka Doncic ay hindi napigilang maglabas ng sama ng loob. Sa kanyang interview, nilinaw niyang hindi referee ang kanyang tinatrash talk kundi isang fan na nambabastos habang naglalaro siya. Dapat nga daw ay hindi agad magdesisyon ang referee ng walang malinaw na batayan, lalo na't wala naman siyang ginawang masama. Para kay Luka, dapat manatiling profesional at hindi maging emosyonal ang mga referee dahil malaking epekto ang naidudulot ng kanilang maling tawag sa resulta ng laro. Ayon sa ilang N B A analysts, dapat daw itong silipin ni Commissioner Adam Silver. Marami ang naniniwala na panahon na upang bigyan ng accountability ang mga referee na nagkakamali ng tawag, lalo na kung ito ay may direktang epekto sa panalo o talo ng isang team. Hindi dapat maging sentro ng atensyon ang mga referee. Sa halip, ang mga players ang dapat mag-shine sa court.